Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Hindi maitatanggi na kapag ikaw ay ilegalistang mapera at makapangyarihan, ay kakatakutan ka hindi lang ng kapwa mo sindikato, kundi kahit na ng mga alagad ng batas na nakatukang huhuli sa'yo. Alam nila kung anong pwede mong magawa sa kanila o pamilya nila kapag naging personal na sa'yo ang kaso, kaya maraming mga miyembro ng alagad ng batas na mas gugustuhin na lang na makipagsabwatan sa mga ilegalista kesa maging target ng mga ito. Kung masasabi mong malala na dito sa Pilipinas ang kalakaran ng ilegal na bisyo, ay wala pa yan sa kalingkingan pagdating sa bansang Mexico. Regular nang tudasan sa mga kalye at kaliwat kanang hulihan sa mga involved sa ilegal na bisyo. Halos hindi na mabilang ang mga miyembro ng kanilang alagad ng batas na natumba dahil sa galit sa kanila ng mga hinuhuli nilang mga big time na sindikato. Pero kahit ganun pa man ang panganib na nakaakibat sa trabaho ng mga alagad ng batas, ay mayroon pa rin isang namumukod tanging palaban at hindi natatakot kung ano man ang pwedeng gawin sa kanya sa oras na madiscover ng kalaban ang kanyang pagkatao. Dahil sa bawat pagkakataon na siya'y nakakahuli ng mga lider ng sindikato, ay hindi lang sapat sa kanya ang pagpapakulong dito, kundi hinihiya niya pa ito sa pamamagitan ng pagpapasuot sa kanila ng damit pambabae at pagpapapicture katabi nito. Hindi nakaligtas ang isang leader ng ilegalista na nagngangalang El Mimido nang siya'y masakote ng grupo ni El Marino Loco at pinasuotan ng damit pambabae nang mahuli ito. Dahil sa estilo ni El Marino Loco kung kaya't mainit siya sa iba't ibang mga grupo ng ilegalista na siguradong gigil na gigil para mahuli siya at makaganti sa kanyang pagpapahiyang ginagawa sa kapwa nila sindikato. Hindi nagbibigay ni katiting na tsansa itong si El Marino Loco para makilala siya ng kanyang mga kalaban. Ang tanging alam lang nila sa pagkatao niya ay siya raw ay si Eric Morales Guevara, isang infantryman ng Mexican Navy. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, si El Marino Loco raw ay medyo may pagkaitim ang kulay ng kanyang balat, five seven ang height at may napakagandang pangangatawan. Balot na balot ang buong katawan nitong si El Marino Loco sa tuwing meron silang operasyon. Kahit mga mata nito ay hindi nakikita dahil ayaw niyang magkaroon ni kunting dahilan ang mga kalaban niya para siya ay makilala. two thousand six, nang sumabog ang pangalang El Marino Loco, nang maaresto ang lider ng sindikatong nagngangalang Julian Luis Salinas o alias El Comandante Toro dahil sa samot-saring kasalanan nito sa batas.
Mula prostitusyon, iligal na bisyo, money laundering at iba pa ay pinasok na ni El Comandante Toro. Ang isa sa maling desisyon na nagawa nito ay nang kanyang dukutin ang isang marino at pinatubos ng milyones sa pamilya. Kaagad na pinaubayan ng gobyerno kay El Marino Loco ang pag-aresto kay El Comandante Toro, kung kaya't hindi lang pagpapahiya ang kanyang naisip gawin sa lider na ito. Nag-cross ang landas ng dalawang grupo at matapos ang ratratan ay naiwang nakabulagta sa kalsada si El Comandante Toro. Hindi man nagawa ni El Marino na mapasuotan ng damit pang babae ang kalaban niya, pero nautas naman ito ang buhay niya. Nagpatuloy ang pagtugis ni El Marino Loco sa iba pang mga lider ng sindikato sa lugar ng kanyang assignment at nasa listahan niya ngayon ang lalaking nagngangalang Silvestre Haro Rodriguez o alias El Chevy. Nilusob ng grupo ni El Marino ang bahay ni El Chevy pero wala silang nadatnan doon. Hindi ito pwede para kay El Marino dahil gusto niyang iparamdam ang kanyang presensya sa mga taong nasa listahan niya. Kung kaya't imbis na tahimik na umalis sa lugar, ay kanyang pinagsisira ang lahat ng mga importanteng bagay sa loob ng bahay ni El Chevy. Ang mas malala pa ay tinangay ni El Marino Loco ang abo ng pumanaw na ama ni El Chevy. Wala sa bokabularyo ni El Marino ang tinatawag sa atin dito na human rights pagdating sa mga kriminal. Sa huli ay napasakamay din ng ibang otoridad si El Chevy kasama ang kapatid nito na kapwa nahuli sa loob ng hospital dahil hindi matodas-todas mga kalaban niya si El Marino, kung kaya't sinubukan nila itong suhulan ng napakalaking halaga ng pera. Kasama na ang mga naggagandahang mga babae na handang gawin ang anumang gustong ipagawa sa kanila ni El Marino Loco para lamang mapaligaya ito. Pero ang lahat daw na iyon ay hindi umepekto kay El Marino Loco. Ipinabalik daw niya ang mga sinuhol sa kanya at sinabing hindi na magbabago ang kanyang desisyon na hulihin silang lahat. Marami ang nagtatanong kung bakit nga ba ito ang pamamaraan ni El Marino Loco sa pagpapahiya sa mga nahuhuli niyang mga sindikato. Simple lang ang sagot sa kanila ni El Marino Loco. Ayon sa kanya, pinili ng mga sindikatong ito ang maging ganito kung kaya't kinakailangang may manindigan na sumupil sa kanila. Sa tingin nila ay nakakamacho at nakakaragdag sa kanilang pagkalalaki ang kanilang mga ginagawa. Kung kaya't para maipakita sa kanila na hindi sila ganoon kabigshot kagaya ng inaakala nila, ay kailangan daw niyang silang ipahiya sa pamamagitan ng pagpapasuot ng damit pambabae sa kanila. Dahil sa hindi kayang maipatumba ng mga sindikato si El Marino Loco, kung kaya't ginawa nila ito sa pamamaraang legal.
May mga nagsampa ng kaso laban sa kanya dahil sa maling pamamaraan daw nito sa paghuli sa kanyang mga inaaresto. Dahil sa dami ng bayolasyon na nagawa ni El Marino Loco sa pamamaraan ng kanyang paghuli, rason para matanggal ito sa serbisyo. Pero ayon sa ibang nakakakilala sa kanya, bagamat wala na raw ito sa serbisyo ngayon, pero patuloy pa rin daw itong nanghahunting ng mga ilegalista at patuloy niya pa rin pinapasuot ito ng damit pambabae sa tuwing nahuhuli niya ito. Ikaw, sang-ayon ka ba sa estilo ni El Marino Loco?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.